Lang kasi isinilang siyang isang bulag. Kaya naman, hindi siya nagkaroon ng pagkakataon na makakita ng anumang bagay. Simula pagkabata niya, ang tanging nakikita niya ay kadiliman. Isang bagay lang ang nagpapasaya sa kanya, ang kaniyang kasintahang nobyo na hindi siya iniwan sa kabila ng kanyang pagiging bulag. Kaya minsan, nasabi niya sa kanyang nobyo, "Makakita lamang ako, pakakasalan kita agad." At alam po ninyo, pagkatapos ng ilang araw, may nagbahagi o nag-donate ng pares ng mata sa babaeng bulag na ito. Kaya't sa kauna-unahang pagkakataon sa kaniyang buhay, nakakita siya. Nakita niya ang liwanag. Nalaman niya na ngayon at napagtanto kung ano ang ibig sabihin ng mga kulay. Nakita niya ang araw, ang buwan, ang mga bituin, ang mga bundok, ang mga ilog at karagatan. Kaya laking tuwa niya at pasasalamat sa napakaganda ng kaniyang mga nakita. At isa sa kaniyang huling nakita ay ang kaniyang nobyo. Hindi niya alam, laking gulat, na ang nobyo niya ay bulag. Kaya naman tinanong siya ng kaniyang nobyo, "Ngayong ikay ay nakakakita na, pakakasalan mo na ba ako?" At ang sagot ng babaeng bulag na ngayon ay nakakita, "Hindi kita pakakasalan." At iniwan ng babae ang kanyang nobyo. Pagkatapos ng isang buwan, nakatanggap ang babaeng nobyo ng isang liham. At ang sabi, "Pinakamamahal ko, pagkaingat-ingatan mo ang mga pares na mata na buong puso kong inihahandog sa iyo. Okay lang kahit hindi na ako makakita kasi nakita ko na naman ang kagandahan ng mundo. Ang mahalaga sa akin, ikaw rin makakita at makita mo kung gaano kaganda ang mundo. Nagmamahal, dati mong nobyo."
Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, marami sa atin ngayon ang nakakakita, ngunit nagbubulag-bulagan sa tunay na daan at katotohanan ng buhay. Marami ang nakakakita sa atin, subalit hindi ginagamit ng tama ang ating pagtingin at pagtanaw sa buhay. Kaya naman, pinapaalalahanan tayo ngayon ni Jesus Nazareno, gamitin natin ng tama at mabuti, hindi lang ang ating mga mata, kung hindi ang ating pagtingin at pagtanaw sa buhay. Tampok sa Ebanghelyo ngayon ang pagpapagaling ni Jesus sa dalawang bulag. Alam po ninyo, noong kapanahonan ni Jesus, ang pagkabulag itinuturing na isang sumpa. Para sa mga Hudyo, kapag bulag ka, pabigat ka sa lipunan kasi wala kang pwedeng maiambag o maitulong. Kaya kalimitan sa kanila, hindi pinapansin. Kalimitan sa mga bulag, walang halaga sa lipunan. Pero pagmasdan ninyong mabuti kung ano ang nangyari sa Ebanghelyo, hindi naging hadlang kay Jesus Nazareno ang dalawang bulag upang talikuran at ipagtabuyan sila. Ang mga walang halaga sa lipunan, napakahalaga kay Jesus Nazareno. Uulitin ko po, yung mga itinuturing na walang halaga, pabigat sa lipunan, para kay Jesus Nazareno, ang bawat isa mahalaga. Kaya nga sa pagkakataong iyon, napakahalaga sa dalawang bulag na sila ay makakita. Kaya nga walang sinayang na sandali si Jesus Nazareno. Pinagaling niya ang dalawang bulag at agad-agad silang nakakita. At sinabi pa niya, mangyayari sa inyo ayon sa inyong paniniwala.
Ganitong ganito rin po tayo sa ating paglalakbay sa buhay na ito. Kung tayo ay nagtitiwala at umaasa sa Diyos, tiyak yun, hindi-hindi tayo mabibigo. Subalit, kung tayo ay may mga mata nga, ngunit nagbubulag-bulagan at laging pinanghihinaan ng loob, walang mangyayari sa ating buhay. Hindi tayo uunlad kung ang laman ng ating puso palaging paghihimutok, paninisi at pagrereklamo sa buhay. Ang nais ni Jesus Nazareno, tulad ng dalawang bulag sa Ebanghelyo, huwag na huwag tayong mawawalan ng pag-asa sa buhay. Dahil ang taong hindi nawawalan ng pag-asa, pinagpapalang higit ni Jesus Nazareno. Ang taong laging may pananalig sa Diyos, dinidinig lagi ni Jesus Nazareno. Kaya maaari bang pumalakpak ng malakas ang mga taong umaasa at nagtitiwala sa habag at kapangyarihan ni Jesus Nazareno? Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, lagi po sana nating tatandaan, kinalulugdan ng Diyos ang taong may pag-asa at pananampalataya sa buhay. Idulog natin at ibulong natin ang lahat ng ating kahilingan at panalangin sa Diyos. Huwag tayong magpatalo sa mga hamon at problema ng buhay dahil bawat problema may solusyon at makakasiguro tayong lahat ng ating pangarap sa buhay pakikinggan ni Jesus Nazareno sa tamang panahon at sa tamang pagkakataon. Amen. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na Poong Jesus Nazareno.